Yung sahig namin kanina guys, itong isang kahoy, isang tabla, natanggal to guys, nasira to kanina kasi nga yung asawa ko is mabigat na. Then inano niya ng bago guys, pero hindi na niya nilagyan ng pako kasi ano naman, masikip naman, tas hindi naman to magagalaw. So ayun na guys, tapos sira-sira na yung aming ano, floor mat. Ito muna yung bahay namin ngayon guys, kasi hindi pa kami nakaka-recover galing sa bukid kasi kami nakatira guys. Yun. Tas ito na yun guys, yung itong bahay na to guys, inaanay na. So delikado na talaga kasi hindi na siya matibay. Natakot. Kaya ito guys, ito ang nangyari. Kaya minsan, yan ang mga plato namin guys na nilagay ko dyan sa planggana. Mga baso, hindi pwede ipatong sa lamisa guys kasi baka bumigay yung sahig, baka matamaan kami. Yun nga guys. Tas dito guys, may tulo din dyan pag umuulan, kaya nandyan din yung isang ano, planggana namin. Sobrang ano na guys, kanang delikado na po talaga tumira dito guys. Kaya lang tiis-tiis muna tayo. Then ito guys, ilagyan ko ng ano, kahoy para matakpan yung ganyan floor, ano, yung dingding namin guys, kasi maano na, hindi na matibay yung baka mapunta ka sa kabilang bakod guys. So tingnan nyo guys, inaanay na, ano tawag dyan, basta yung anay na yan guys. Tapos yung bintana guys, pinatanggal ko rin para makita yun, para makakita naman ako ng ano, ng liwanag sa galing sa labas guys. Tsaka sira na yung ano, bintana dyan guys, kinakain na ng anay.
Then, dyan guys, tinakpan ko din, pinatakpan ko din dyan guys. Kasi papasok dyan yung salapati. Tapos ito sa amin, tinakpan ko din kasi takot ako pag ano, yung pag kumikidlat, lagi kasi dito umuulan. Kaya, ayun guys, tsaka ito guys, oh, delikado talaga tong sa amin na to kasi hindi na matibay yung dingding namin. Delikado na talaga guys. So, ewan ko. Hindi ko talaga kaya ng ganitong bahay na titira na hindi matibay. Baka maaksidente tayo dito guys. Alam mo na. Ito rin guys, tinakpan ko ng kanang cellophane para hindi mahawakan yung ano, yung kalawang. Kinakalawang na kasi guys. So ngayon guys, ano, pupunta pala kami ngayon sa school guys. So abangan nyo guys. And bye! That's all for today guys. Thank you for watching.